Nakahanda na ang mga pulis sa pagbaba ng utos na damputin na si Kingdom of Jesus Christ Church Leader Pastor Apollo Quiboloy kaugnay sa kasong contempt na inihain ng Senado laban sa kanya. Yan ang ulat ni Jason Amisola.
Wala pang natatanggap na order ang Police Regional Office eleven mula sa National Headquarters ng Philippine National Police tungkol sa pagpapaaresto kay Kingdom of Jesus Christ Church Leader Pastor Apollo Quiboloy. Ito ay kaugnay ng pagpapataw ng contempt sa pastor matapos hindi sumipot sa Senate inquiry kaugnay ng kanyang mga kasong kinakaharap.
Puno na to. So ang target nila sa ano sa Christmas Village dito is yung lahat ng puno.
Ayon kay Police Major Catherine De La Rey, nakahanda naman ang kanilang opisina sakaling matanggap nila ang arrest order.
In our uh, enforcing. If ever na amang galing jud, we will abide and obey with the legal orders of our duly constituted authorities. So i-impose yun nato na kay ang kapulisan as a law enforcers, wala ta nagapili og kinsa nga tao, unsa man na iyang status sa society o unsa iyang personalidad. Pantay ang ato ang ginabuhat in uh, in our uh, enforcing our mandated law.
Kaugnay nito, nagsasagawa naman ng monitoring ang Aviation Security Unit eleven P N P, lalo pat alam ng lahat na nagmamay-ari ng isang private plane ang pastor.
Actually, daily we monitor lang naman doon sa airside kasi we cannot go doon sa inside ng hangar niya eh. May sarili kasi siyang hangar. So, from time to time, nag uh, si situational report yung aming mga personnel sa field regarding doon kung merong take off or landing o kung mag-depart man si pastor. Ah, yan po naman ay bine-verify din namin sa pamunuan ng C A A P.
Nilinaw naman ng A V S E U eleven na panahon na may notice o dokumento na kailangang pag-hold sa departure ng pastor, ang Civil Aviation Authority of the Philippines o C A A P na ang magpapatupad nito. Samantala ngayong araw, ikinakasa na ng mga supporters ni Pastor Quiboloy ang Liwasang Bonifacio para sa gaganaping prayer rally. Mula rito sa Davao City, Jason Amisola para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.